At dito banda mga kapilingon, may nakita akong frying pan.
Oh my God!
Iwan ko lang kung hindi pa to luma na frying pan.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Kasi marami mga taong dumadaan. Ay, bahala na sila. Ay, basta ano ba? What? Ito. Ito mga kapilingon, oh. Niya ba? Pangtakip niya, may ano siya, pangtakip niya lang. Kung nga yung walang pangtakip dati. Ito pa kung may pangtakip, dalhin natin ito eh.
Hello mga kapilingon, magandang araw sa lahat and welcome to Feelingero Channel. Ngayong araw na ito mga kapilingon, dahil walang gagawin si Pilingero ba, kaya napag-isipan ko magliraw-liraw na naman tayo sa ating mga mata. Oy, oy, sana all makaliraw-liraw na naman uli, no? Dahil babawi tayo mga kapilingon, di bali na't medyo malamig-lamig pa rin pero madala naman to mga kapilingon. Ang importante na walang ulan ba. Kaya sana baka sa pagbakasakali natin ngayon, sana meron tayong makuha, no? Dahil parang ano man mga kapilingon ngayon, pag ganito din mga kapilingon, marami din mamasura dito, pero try pa rin natin, baka meron tayong makuha. Ay wala namang imposible pag subukan natin.
Mga kapilingon, meron tayong nakikita ano? Nakikita ano? Nakikitang plastic, of course, ano pa ba? Oh, mga teddy bear na naman. Wow. Tingnan natin baka may ano tayo. Ang lamig pa naman ng hangin ba? Malakas ang hangin kasi. Kaya kumukurog yung ano ni Pilingero ba? Yung busis. Tabi muna natin ang ating bag. Oy. <laughs> Nasagol na. Namikos na sa basurahan. Tutugsukin muna natin ito para makikita talaga natin kung maayos pa, kasi pag wala tayong chopstick, nako, hindi tayo makabakhad. Kasi sobrang higpit na pagkatali nila. Yung parang para tayong irong sungkaban ba? Ano ba yung tawag sa Tagalog yan? Parang <laughs> yung nanguno ba? Kaya minsan mapaisip talaga yung mga taga rito, mga tao ba, kung anong ginagawa ko, kasi ganito lang ito. Tinutugsok natin yung plastic. Kung hindi natin bakaran ng tali, hindi natin makikita. Tapos kung hindi natin pupunitin ba, kasi kung punitin natin tapos hindi natin nagustuhan, eh choosy nagustuhan, paano na natin ibalik? Kaya talaga, kailangan talagang ano. Tulad nito, oh. Ay, ang liit, oh. Ang liit, ang cute. Meron pa, marami pa dito sa loob mga kapilingon. Sana mapawaw si Pilingero ngayon. Sobrang natagalan tayo sa pag ano mga kapilingon kasi sobrang higpit ng pagkatali ba.
Oh, ang cute ng mga ano, teddy bear. Nadali natin ito ay. Oh, ah, grabe mga kitchenware. Ah, kitchenware. Kitchen. <laughs> Kitchenware, oh. Ay, dali natin yan, oh. Grabe. Ay, ang dami, oh. Oh, ang dami. Mga ano-ano ito mga kapilingon, oh. Oh. Mga maliliit na ano ba? Dalhin natin, ay, pang design. <laughs> Dalhin natin yan. Ang dami. May kumot pa sa loob. Ang dami, oh. Meron pa ito, oh. Parang sa upuan man to, eh. Ang dami, oh. Tingnan yung mga kapilingon. Wow, ang dami. Wow, ang dami. Lapit ko kayo mga kapilingon para makita yung loob ng plastic. Ito, oh. Ang dami, oh. Magaganda at mga ano pa. Mga bago pa. Dali natin ito, eh. Ito, oh. May kumot po, oh. Kumot mo siguro to, eh. Mga laruan, oh. Pang bula, para asom siguro to, eh. Ito, ang dami. Ang dami mga kapilingon, ay. Mga laruan. Ilagay ko muna kayo dito sa baba para makita natin yung ano. Mag-blur-blur man yung ito. Kamera natin ay parang pating. Ang daming bula, oh. Ang daming laruan, ah. <laughs> Ito, oh. Yung bola ba binuak? Binuak. Ang dami, oh. Wow. Ito, oh. Hindi lang ako. May ang cute lang. <laughs> May ano pa. Oh, ang dami talaga. Tanggalin ko muna yung nasa ano ko eh, sa tinga ko kasi hindi natin marinig baka may nagagalit na bakit mo binungkag yan? Ganun ganun ba? Oh. Ito po. Oh. Wow. Laba lang katapat niyan. Ang dami talaga. Puro mga teddy bear. Ito, oh. Ang cute. Baka napalid. Dali na natin ito. Baka mapalid sa hangin. Ang dami ay. Ang dami sa loob. Oh, puro talaga. Tingnan natin sa ilalim. Baka may ano, may bag. Bag na naman targetin natin. Ang dami kasi mga ganito ba. Laruan sa aso siguro to eh. Ito, oh. Ang dami sa loob ng plastic talaga. May ano pa oh, may seasoning. Seasoning magluto na Pilingero. Ay, marami talaga. Hindi na natin ano yan. Yung iba, parang oh, ganito lang talaga ba. Ang dami eh.
Sobrang dami. Tingnan din natin itong sa kabilang plastic. Baka mayroong magaganda. Kasi ang dami ng teddy bear. Mga teddy bear mga ngayon ay. Seasons of teddy bear talaga ngayon. Ay, wala lang. No. Literal na basura lang. Kaya proceed tayo sa kabila, sa ibang spot. Dinala ko na yung ano eh, yung mga teddy bear. Maliit, bahalag maliit. Tingin din tayo dito, marami oh, maraming plastic. Sana mayroong makukuha ba. Sana may mga gaganda at maayos pa. Para hindi masayang yung pag ano natin. Pagliraw-liraw kasi minsan kasi puro lang basura talaga. Tingnan na natin mga kabilon, upo tayo, upo. <laughs> I-ano muna natin dito. Sit up muna tayo ng kamera. Dito muna kayo sa baba. Tingnan ko muna kung makikita nyo ba. Saba yung aso eh. Natin yung ano, yung isang plastic, parang ano to, parang relo. <laughs> Relo. Ano kaya to eh, parang mga ano, lalagyan siguro to na chocolate. Ano natin mga kapilon na. Kasi na ang lakas ng hangin, baka matumba yung cellphone. Yung stand kasi natin, hindi lipon ba? Ano lang. Bili lang to sa kahit saan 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 saan, saan, mga murahin lang to ba. Nilipat ko lang dito yung ano eh. Yung ano kasi ang lakas kasi ng hangin. Ito basura, basura, basura lang talaga ito oh. Akala ko ba? Akala ko relo ba? <laughs> Ito. Ano pala, lagyan nga chocolate. Lagyan nga chocolate. Nilalagyan nga ng chocolate. Ito. Natakot ako nito kasi yung plastic pa, punit na punit na. May Christmas light. Natakot akong anuhin to. May ano, pang salbabida ba? Minsan kasi pag ganito may mga bag. Hindi mo lang alam ba, may bag pala sa loob. Ito ngayon, hindi ko na lang siya gagalawin kasi napupunit na yung plastic. Baka ang lakas pa ng hangin. Ah, ito na lang. Baka meron to. Ay, table napkin lang pala. Akala ko ano. Akala ko damit. Lipat tayo sa kabila. Huwag na to kasi mga literal na basura lang to. Baka maano ba? Ang lakas kasi ng hangin. Tapos maano, baka malugpad. Dito sa loob mga kabalunan, ang ganda ng ano, balunan ba ito? Parang pang picnic. Pwede pang picnic. Dito rin. Wala. Lipat tayo sa iba. Ibang spot.
At dahil medyo kunti pa ang ating mga nakuha ba ay magliraw-liraw din tayo sa unahan oy. Patuloy tayo sa unahan, baka meron tayong makukuha at madagdagan ito ba. Gusto ko mapuno talaga yung bag natin. At pinakita pa talaga sa mukha si Pilingero, hindi pa talaga nakontento, nagflex-flex buong katawan ba. Punta ako sa unahan mga kapilingon, hindi bali na saan tayo dadalhin ito. Importante may maano tayo ba, kahit saan-saan na lang dahil Walang kasiguruhan itong lahat eh. Basta meron, ay tingnan natin.
Yung mga kahoy, walang dahon. Pero after nitong taglamig, sobrang ganda na naman ito kasi spring ay grabe, mamulaklak ito lahat.
Uy, naluko na. Pabukid na naman ito. Uy, parang wrong turn na atas Pilingero ah.
Oh, basura, napunta sa bukid. <laughs> Wrong turn.
Naloko na talaga si Pilingero ba. By the way mga kapilingon, nagpunta ako dito sa lugar na ito ba. Actually, hindi naman ito kadalasang dinadaanan ko. Dito lang ako ngayon naglumihis ng landas ba kasi pabukid ito siya. Naano kasi ako najijingle ba tapos wala man itong public CR dito kaya naghanap.
Sila 360 360 pas Pilingero na. <laughs> Nangita lang ako ng maiihian ba kasi ang dami CCTV dito, naihi kasi ako sa sobrang lamig kaya ayan tuloy. Sinusumok natin ang daan na ito oh. Walang mga bahay.
A few moments later.
Dito banda mga kapilingon, oh, sus, amis na amis ako sa mga ganito ba. Upuan oh, ang ganda ng upuan. Grabe ang upuan ay. <laughs> Mamords pa kayo ba? Itinapo na. Sana all. Sobrang linis naman dito. Pero itong washing oh, sana all. Washing na lang ang natira. Samsung pa ng washing. Tingnan natin ang loob. Oh. Good as new. Good as new. Ang ganda pa ba? Tapos hindi pinutulan ng wire. Ay, pinutulan ng wire. Yan. Dito banda mga kapilingon o mga kitchenware oh. Mga ano lang ba? Ito oh. Itong mug. Ay, social lang mug oh, Mercedes-Benz.
Sana all.
Mug, pati ito oh. May sandok pa oh. Ito pa, may sandok pa oh. Ito oh. <laughs> May balunan, baunan. Mga ano, mga kutsara. Wala na, malinis na dito. Pick up din siguro ngayon. Dito rin banda mga kapilingon, ang bago ng ano oh. Ito ba? Itong heater ba? Heater, aircon. Dito mga unan. Parang pick up din nga ngayon. Kasi ano man, walang masyadong ano ba? Yung bagahe dito. <laughs> Natingnan ko ito dati, may mga bag ito at saka sapatos. Ngayon wala na, kinukuha na. May ano rin kasi dito ng masura. Yun. Paunahan lang kami dito. <laughs> Mga ano rin ba, mga matatanda na taga rito. Ito, ilapit ko kayo. Ito. Mga unan ba, laba lang ko. Nindot, ang ganda pa naman ng ano, yung tila. Dali natin yan. At dito banda mga kapilingon, may nakita tayong ano, na sako. Alam niyo na pag sako ay kitchenware yan. Pero dito banda, pick up day talaga ngayon mga kapilingon. Ang linis na oh. <laughs> Linis, burara nga. Hindi, wala naka ano ba, mga plastic na ano ba. Ang malalaking plastic, bitaw, wala. Kaya tingnan natin dito. Itong sako na ito, baka meron tayong makikita ang mga ano, kitchenware. Baka meron no, kasi ang layo ng napunta natin at sa kantahan, wala. Meron nga oh mga kapilingon oh.
Oh, balunan, balunan. Merong ano ba? Nakikita niyo ba to? <laughs> Nagtinatanong pa. Oh, ang ganda pa oh. Balunan ba? Ang ganda pa. Oh. Ito. Ano natin, iangat natin konti. Gano'n natin. Yung kamera. Meron dito sa ano? Sako, marami mga kapilingon. May takip, may takip pala oh. Wow, may takip. Wow, ang ganda oh. Dalhin natin ito. Para ano ba? Para hindi tayo masisiro. Oh, magagandang mga balunan mga kapilingon. May mga taklo ba? Nadagko, may baba ni Pilingero eh. Oh, meron talaga mga kapilingon. Kung ano siya, kanang Pyrex ba? Pyrex ba to? Ewan ko lang. Ano, meron din talaga oh. Ay, buti na lang meron din na madala ngayon ba kasi baka masisiro si Torres, si Pilingero. Mag-cutex na lang siguro ako, no? <laughs> Ah, may bagong pang ano sa tiil. Manicure. Hardener nail super vitamin super nail hardener. Hindi rin biro magiging basurero eh. Maraming nagtingin-tingin sa ano, meron pa ta. Meron pa itong mga kapilono. Ito, pakananan sa aso. <laughs> Wow, meron tayo dito mga kapilingon, madala mga kapilingon. Yan mga kapilingon, oh. Ah, <laughs> nakatakatapos. Oh, meron tayo. Ang bago pa nito eh. Dalhin talaga natin ito para may sulod na yung sako natin. Ay, kunti lang yung mga teddy bear kanina yung nadala natin ba ito? Oh. Ito. Oh, ang bago oh. Sobrang bago. May takip. Dalhin natin ito dahil ano man. Maganda pa oh. Yung ano niya ba? Pangtakip niya, may ano siya, pangtakip niya lang. Kung nga yung walang pangtakip dati. Ito pa kung may pangtakip, dalhin natin ito eh. Ang sosyal na may takip. Tsaka ang bago. Iwan ko lang kung naklaro ba no dahil <laughs> against the light kasi ngayon dahil ano ito pa, pakananan sa aso. Ay, huwag na dalhin, huwag na ito natin dalhin. Ito lang, ito dalhin natin tsaka yung Cutex. <laughs> Expired ito. Yan, para lipat tayo sa taas. Meron pa kasi ibang spot. Puntahan pa rin natin. Ilagay muna natin ito sa sakubag. Eh. Yung ano natin ngayon.
2,000 years later.
At dito banda mga kapilingon, meron tayong bagahe na nakikita na kinukuhaan na ng laman. Ano kaya siguro to? Eh, kamera man siguro to na luma. <laughs> Kalabira naman. Tingnan natin ito mga kapilingon. Baka meron tayong maano dito. Meron mapakinabangan kasi ano man. Kasi ano bang tingin nito? Ang tawag nito eh. Kuha muna tayo ng chopstick kasi para madali natin mabungkag, mabakhad. Ano man.
Baka merong ano dyan ba? Feeling ko meron tayong makikita at magaganda ba? Maayos na baka may bag, ganun ba? Ano man, tuwad-tuwad lang muna sa Pilingero. Kasi nasa highway tayo, maraming tao sa gilid-gilid. Ah, tuwad-tuwad lang para hindi makita ang budlat nating mata ba? <laughs> Para kunwari, ay, sabi ay kunwari, Korea, ano rin, taga rito lang yan. Pero, ano pala, si Pilingero pala. Mag ano tayo, magbalat kayo tayo. Magpili tayo ng dalhin natin ito. Parang meron magaganda, baka ba, ganun ba? O ito nga oh. Ay, butang natin, may wagang chopstick. O ito mga kapilingon oh. Ang ganda ng ano oh. Puro lang maganda sa Pilingero. Ang dami nito eh. Ito, pang ano ba? Pwede ito sa ukay. Ito rin oh. Ito rin oh. Itong pantalon ba? Ito rin. Ito. <laughs> Puro na ito. Ito, buhain nga natin ay para makita. Ay, pwede ito sa ano oh. Maliligsan yung paa natin ba? <laughs> Ang tibay. Ay, ano na to? Yung higaan ba? Ito, safety belt mo to. Ang dami safety belt eh. Mountain climber siguro may-ari nito. Ang dami kasi. Huwag muna na. Idal. Ano na? Tingnan din natin yung kabilang plastic kasi nakuha ko na yung dadalhin natin sa yung isang plastic, kinuhanan ko na yung madadala. Yung madadala, yung madalhin ko ba? Dadalhin ko ba? Madadala. <laughs> Tingnan din natin ito. Baka meron din maganda dito ba? Kailangan talaga gamit na gamit talaga yung chopstick ko eh. Dahil kung walang chopstick, nako, abutan tayo ng umaga ng another day, another day. Kasi maano kasi, sobrang higpit ng pagkatali nila eh. Ayaw talaga nila ipa ano ni Pilingero ba? Ipatanaw ni Pilingero. Tingnan din natin ito. Punong-puno pa naman. Sa bagay hindi dasok na dasok. Ah, unan. Ay, mga sapatos pala mga kapilingon. Mga safety shoes, ganun ba? Ito yung kapares ng isang sapatos kanina. Ito oh. <laughs> Ito. Kaya, wag na eh. Sapatos na luma lang naman to. Yung isa lang nakuha na natin ng dadalhin ba. Balik natin to kay para ano. Proceed tayo sa ibang spot. Huwag na natin dalhin tong una na to dahil parang matanda pa man to sa akin ay. <laughs> Matanda. Parang ano? Luma naman itong unan. Plus, ano di akyat tayo sa bundok. Ano kasi meron pa din sa taas. Meron pa kasi sa taas na spot. Tingnan din natin doon. Baka meron din ano, mga bago doon na tinatapon ba. Kaya, ito lang muna ito.
One eternity later.
At dito banda mga kapilon, may nakita akong frying pan. Ewan ko lang kung hindi pa to luma na frying pan. Tingnan natin. Baka maganda pa ba? Ah, maganda pa nga. Tingnan nyo mga kapilon, dinala ko dito ba? Kasi ano kasi doon. Dinala ko muna dito sa gilid. May kasirola din. Kasirola. Ay, ganyan lang na natin ang kamera, no? Dahil ano man, oy. Nahirapan kasi ako kung saan ano kasi mahangin. Sobrang hangin kasi. Sobrang hangin ba? Tapos, tingnan natin ito eh. Kasi marami mga taong dumadaan. Ay, bahala na sila. Ay, basta ano ba? Hindi lang natin anuhin. Hindi ko lang, eh, ano ba? Hindi lang natin bungkago na ano ba? Kasi may dumadaan kasi matatanda. Na mamasura din yung iba. Magagalit yan pag ano ba? Kasi baka naunahan ko. <laughs> Ay, hindi naman. Ito. Ito mga kapilon, oh. Ay, luma na pala. O, dalhin natin ito eh. So, ibalik na lang natin ito. Chopstick. Huwag na natin dalhin itong ano eh. Frying pan, ano, luma na. Shoutout po kay Ma'am Ruby Kumia from Norzagaray, Bulacan. Shoutout din po kay Ma'am Celia Cado from Millaor, CamSur, Bicol. Shoutout din po kay Ma'am Crisilda Obilin from Tabaco, Albay, Bicol. Shoutout din po kay Ma'am Rose Baruga and happy birthday po kay Ma'am Nora Park. Shoutout din po kay Ma'am Gloria Albao Bindero. Shoutout din po kay Ma'am Vicky Aguila. Shoutout din po kay Ma'am Lilian Cachero. Shoutout din po kay Ma'am Edeliza Hineo Orzineo from Quezon City. Shoutout din po kay Ma'am Victoria Ambalong. Shoutout din kay Ma'am Eva Santarin from Caloocan. Shoutout din po kay Ma'am Eva Cunanan from Lubao, Pampanga. Shoutout din po kay Sir Kimwell Balat from Lipa, Batangas. Shoutout din po kay Ma'am Evangeline Lasula and all Jimenez Diparin Lasula Nebrel Antardo family. Shoutout din po kay Ma'am Zelda Otam-Otam from Cebu. Shoutout din po kay Ma'am Helen Biado from Peñarrubia, Abra. Shoutout din po kay Ma'am Zelda Cado from Cebu. Shoutout din po kay Ma'am Rinalyn Bisabilia from Cebu. Yan, maraming salamat po sa inyong lahat mga ma'am and sir, lalong-lalo na po sa nagsuporta sa aking YouTube channel. Maraming salamat po sa inyong lahat. At sa mga nag-subscribe po, maraming maraming salamat po. At sa mga hindi pa po nakasubscribe, pasubscribe po na aking channel from Feelingero Channel. Thank you for watching.